Pagtrabaho mo na sa mga, kasi karamihan dito, like may award-winning actress, di ba? May mga veterans. So, kumusta yon? Ay, isa lang ang mic? Ay, okay. Ay. <laughs>
First time ko silang makatrabaho, pero syempre napapanood ko sila sa TV, napapanood ko sila sa stage.
Oh.
Syempre excited ako.
Yeah.
Kahit na matagal na din ako, pero syempre iba yung katrabaho mo sila first time.
Mm.
It was really, especially yung kami ng nanay ko, kasi kami palagi maraming eksena together. Ramdam ko kaagad yung kailangan kong ilabas sa eksenang yun. So parang ang sarap, parang hindi ka masyadong nagtatrabaho talaga ng mahirap. Parang napadali niya yung trabaho ko because parang there was an instant connection. There was bigayan, madali. Madali. Yun lang masabi ko, madali, napadali. Kasi minsan may mga katrabaho mabigat, may mga katrabaho.
Lalo kung first time mo nakatrabaho, di ba?
Tapos lalo na first time mo makakatrabaho, parang nangangapa pa kayo sa isa't isa. Eh, importanteng magkagaanan kami ng loob kasi nanay ko siya eh.
Yung,
It was easy. It just snap of a finger, ayan na.
okay. Reaction din kay Miss Ruby Ruiz.
Sa akin po, malaking revelation si Gelli. First time ko rin siya nakatrabaho. Of course, napapanood ko na siya.
Mm.
At crush ko asawa niya.
Ah, okay.
Nung araw.
So, grabe. Parang, <laughs>
O makagrabe naman kayo. Hindi ko pwedeng humanga sa husband.
hindi, I mean, <laughs> si Jun Nardo nagsabi ng grabe naman, hindi ako, no?
Joke. Hindi, hindi po. Kilala ko po siya, syempre siya, artista siya. But I never thought that she is a very sincere and serious actress. Kaya nga sabi ko sa kanya, sana gumawa pa siya ng mas maraming pelikula na ipapakita.
Mm.
Feeling ko sobra siyang underrated. Hindi ko alam kung personal, hindi naman ako masyadong updated sa showbiz po, kung decision niya na wag masyadong gumagawa ng mga ano, ng, alam mo yung gano'n, ng mga mainstream or what. But when I saw her acting, sobrang, sobra po akong bumili. Parang, ha, bakit ano,
Oo, parang,
bakit nagvo-vlog ka lang? <laughs> Hindi, yun, nanonood kasi ako ng mga ano niyo.
hindi, not for anything else.
<laughs> Hindi, totoo, parang galing na galing, wala pong halong etchos o ano, galing na galing po ako sa kanya.
Magaling na artista si Gelli eh.
Parang sayang, parang feeling ko lang underutilized yung ano niya, yung galing po niya. Ang daming roles na pwede po sa kanya.
Oo nga eh.
Yun lang po yung feedback na.
Again, reaction Gelli sa sinabi ng international actress.
I know, right? Nakakahiya naman yun. <laughs> Siyempre, thank you. I'm flattered.
Ano pa sasabihin ko? Salamat! <laughs> We all strive to be good at what we do, and I guess I was able to do something here. So, thank you. Thank you.
Pero yan, sagutin na natin yung tinanong niya rin kung bakit hindi ka madalas gumagawa. By choice ba yon or what?
Oh, hindi ko nga alam eh. Pero parang ano, may magtatanong, tapos hindi natutuloy. Pwede rin naman kasing, palagi kasi ako nasa Canada and people think that I live there, whereas I am here most of the time. Yung schedule related or maybe mas gusto nila mas mainstream o mas ibang artista, di, pwede rin naman yun.
Ah,
So, feeling nila nagbablog na lang ako. <laughs> Hindi ko alam. Basta ang sa akin parang I'm here, I'm willing to work, pero syempre pinipili ko rin naman yung ginagawa ko. Hindi lang ako makatanggi dito kay Direk Joven.
okay. Ayun, reaction again kay Direk. Pero kumusta si Gelli ngayon? Kasi medyo matagal na rin sabi niya nga eh. Halimbawa.
Kasi 'di ba sabi nga, ang sarap magtrabaho sa mga walang, yung pagkasama mo, walang magiging problema. So, nakakadali ng trabaho.
Hmm.
So, syempre pag nagka-casting ka, inisip mo agad yung sino ba yung madaling, yung walang bigat na dala.
Katrabaho.
So, isa si Gelli doon sa mga artista na noon pa man talagang isang nagkasama na rin kami sa before. So, parang alam ko na yung ano, nagkakaintindihan kami pagkatinginan lang.
Ayan. Okay, thank you. Mamaya na ulit, June.
Walang ganun sa set. Kumbaga kahit naman si Miss Sheila, ano yan sa stage, ano yan, batikan talaga yan na ano, best actress din yan. So parang wala eh, pagdating sa set, ano na sila, pantay-pantay na kami doon, tsaka trabaho lang. Parang smooth na smooth naman po.
Smooth naman ang takbo na
Maaga kami napapack up, so yun po.
So walang diva, walang Hollywood ano style.
walang Hollywood.
Ah, wala po, wala.
Oo.
Wala naman. Ewan ko lang po pag hindi ako nakatingin.
Pero Miss Ruby, any upcoming international project na pwede mong i-share sa
Wala po, wala pong Hollywood. Meron Australian. So international pa rin.
Wow.
Pero ano pa yon, ginawa ko yun 2 years ago yata. Matagal kasi di ba yung proseso nila. So, payat pa ako noon, pero <laughs> ngayon hindi. Ano po, 2 years ago <laughs> na yun. Pero ngayon pa lang po, mag-world premiere sa Melbourne International Film Festival. Yon, in competition siya, nakapasok tayo. The title is First Light, directed by a young, first time niya na mag-direct ng feature, isang Australian, James Robinson. Tapos lahat po kami doon Filipinos. Oo. Dito. Oo, silang gusto makarating dito. Ganun. Pero, yun po. Yun lang po.
Ito ba yung kasama niyo si Miss Mercedes?
Iba pa yun. Oo. Hindi! Yung kay Mercedes, hindi pa. Ano lang Dumaan lang ako doon. Oh, hindi, totoo. Sobrang cameo lang po ako doon. Pero isa rin napakagandang, ano nun, yun, magandang pelikula talaga yun. Yun. Yung sa First Light, hindi ko masyadong may ano pa dahil sa totoong buhay, kahit po malaki ang role ko doon at malaki kita ko doon, ayoko munang pangunahan kasi hindi ko pa napapanood. Doon ko palang mapapanood. Pero sana po, kagaya ng reaction ko dito sa Outside the Familia, sobrang nagustuhan ko po ito. Beyond my expectations, honestly, Direk.
Last question po. Kung sino pong gusto sumagot? Greatest takeaway niyo dito sa
First would be, of course, yung sa pamilya, yung sa magulang. Napakadali para sa atin na to take them for granted, na to think na, oh, just because tayo ang mga anak, we deserve everything from them, na it is right for us to expect na sa atin mapupunta ang kahit na anong meron sila. Medyo extreme nga lang yung role ko dito, pero yun yung parang punto nun. Parang kinakalabit lang tayo na, uy, ikaw naman ang magbigay sa magulang mo. Uy, Koy, kahit konting panahon, happy na sila. Kahit konting pansin, pwede na. Masaya na sila doon. It doesn't take a lot to make our parents happy or to keep our family intact. All you need is time and the love that you already have anyway. Tap into it. Huwag lang natin kalimutan na nandiyan dyan sila. Second, friendship. Hindi naman, syempre lahat tayo may mga pinagdadaan sa bawat pamilya, hindi pwedeng walang issue. Lahat tayo may pinagdadaan. There's always some kind of stress or some kind of problem, maliit man o malaki na nasa bahay. Minsan talaga kailangan natin ng mga kaibigan natin para patawanin lang tayo kahit sandali. Yung connection natin sa kanila na kahit makita lang natin sila, okay na. Okay na ako. O, pwede na ako umuwi. Okay na kami. Di ba? Minsan, yun, doon pumapasok yung mga kaibigan natin na it's really important for us to also have that kind of outlet sa buhay natin. And therefore, how do we have that? How do we get that? Is to take care of our friendship. To actually make that effort. Oo, we have our own lives. We have our own lives with our families. Pero bigyan din natin ng importansya yung mga totoong kaibigan. Totoo, we should value real friends and take care of it. It takes a lot, but if you take care of your friendships, as you take care of your family, it will all come into place.
Hindi po, nakukontian na ako sa ano. Opo, bawal po sa akin magpahinga. Totoo. Kasi parang nanghihina ako, tanong niyo kay Jadel. <laughs> Sa bahay ako talak ng talak.
Kaya gustong-gusto nila pag hindi, honestly, hindi po yung parang, kasi minsan, di ba, matagal na yung project, hindi mo pa na ipopost, yung mga ganon. Ako po, kung pwede akong araw-araw na magtrabaho, mas gusto ko po. Kasi ito na ang buhay ko eh. So parang nagkakaroon ng saysay ang the rest of my remaining years sa pag-arte. So pag natitigil po yung pagganap ko, no, parang medyo na ano ako, nadiderail. Kaya kung hindi man ako umaarte, nagko-conduct ako ng workshop, yung ganon. But of course, mas preferred ko yung umaarte po.
Last na lang po kay Dwayne. Congrats din sa iyong bagong
Po sa magandang pelikula na Pinoy na Pinoy ang dating at talagang tutulo na lang ang luha mo.
Ay, solo si
Tatagos sa puso. Tama ba, Rodel? Tagos sa puso, di ba? Oh. <laughs> Oh, napanood na po namin and we guarantee you na maganda yung movie. Thank you! So, tanungin muna natin si Direk Joven Tan bago yung cast. Kung ano yung what is